Isang napakalakas at napakabisang paraan upang swertihin sa hanap buhay, sa trabaho, sa negosyo, at kahit kung ikaw ay isang mananaya, lapitin ka ng swerte. At hindi lamang maliit na halaga ang ma-attract nito, ito po'y nag-attract ng napakalaking halaga ng pera. At nag-alis dito ng kamalasan sa atin, problema at mga sakit. Kaya guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin lamang ang videong ito hanggang sa dulo, ituturo ko po sa iyo. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po, and then hit the bell button for notification. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Luzon, Visayas at Mindanao, kumusta na po kayo guys? At shoutout din sa inyo lahat, no? At dasal ko po sa lahat po na sana nasa mabuting kalusugan kayo, malusog kayo, and then walang mga problema sa oras na ito. At ganun din ang ating mga kaibigang OFW. Kumusta na po kayong lahat guys sa iba't ibang bahagi po ng mundo? Ayan. Sana po no, makapag-for good na ang ating mga kaibigang mga OFW. At guys, ito pong ating pag-usapan ngayon, gawin mo ito na may lubos na paniniwala, samahan ito ng sipag at tiyaga, makakatulong po ito sa iyo para makuha mo ng mabilis ang iyong pong mga pangarap. So ayan. So guys, gawin ito pagising sa umaga hanggang pwede kang mag-start gumawa nito alas 3 ng madaling araw hanggang alas 7 lamang po ng umaga. Araw ng Biyernes at araw ng Martes, no? Sa mga araw na yan. And then pwede mo rin itong gawin pag full moon. At ang kagandahan nito mga kaswerte ko, ngayon pong malapit na po matapos ang taon ng 2024, and then papasok na po tayo sa taon ng 2025, gawin mo agad ito guys, okay? Kahit ngayon, pag napanood mo ang video ito, pwede mo agad itong gawin ngayon pong Biyernes or ngayon pong Martes. Okay guys? Ito po, matulungan ka nito upang pumasok ang swerte sa iyo, upang swertihin ka sa iyong trabaho, sa iyong negosyo, at kung kayo man po ay naghahanap ng trabaho, mabilis kang makakita ng trabaho. At sa mga mananaya guys, kung isa ka sa mahilig tumaya sa mga lottery, baga sa ano guys, lapitin ka ng swerte dito. Okay? At again, ulitin ko po, positive po. Kailangan positibo po kayo. Okay guys? So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin ang asin. Sa asin naman po guys, ang asin ito po, makakatulong po ito sa atin ang asin upang alisin ang lahat ng negative energy. Ang kamalasan po sa pananalapi sa atin. Okay? Para pumasok po ang swerte. Asin. And then guys, ang gagawin mo po guys, ilagay lamang po dito sa maliit na lagayan. Kagaya nito guys. And then, malinis.
Clear glass. Okay? Huwag kayong maglagay nito sa mga plastic na mga baso na plastic or kahit anong klaseng plastic po. Huwag po, okay? So, baso na babasagin ang ating gamitin ngayon. So, ngayon po guys, no, ngayon, kailangan mo rin dito ang dahon ng laurel at syempre po ang ating bawang. Ang bawang guys, ito po, mag-alis po ito ng lahat ng kahirapan sa pananalapi and then kukontrahin ito or haharangan ito or proteksyonan ka nito sa lahat ng mga kamalasan. Okay? Okay? Para hindi ka malasin sa iyo pong kabuhayan, ayan, makakatulong ang bawang. So ngayon po guys, kailangan na kailangan natin ito pagising natin sa umaga. So ngayon po guys, dito po sa iyo pong asin, lagyan po ninyo ng 3 piraso po na bawang. Ito po guys, 3 ganiri po. Okay? 3 piraso po. Kasi po guys, ito po no, again, makakatulong po ito sa iyo upang proteksyonan po ang iyong mga wishes, ang iyong pong mga pangarap. Okay? Para alis na din ito sa mga malas po, kamalasan or yung bang kahirapan talaga. And then maiwas ka sa mga problema. So, 3 piraso lamang po guys. And then balatan mo itong bawang mga kaswerte. Balatan mo ito, then ipatong dyan sa may asin. And then, dito po sa iyo pong dahon ng laurel mga kaswerte ko, sumulat ka dito ng halaga ng pera kahit magkano. Okay? Depende po sa inyo pong instinct, no? Sundin po ninyo yung iyo pong instinct kung magkano ang isulat mo dito. Okay? Pagkatapos mo nasulatan guys, tusok mo lang dyan sa gilid. Yan, ganyan lamang po guys. And then ngayon po, ito na po ay ready to use na. Okay? So next na gagawin po ninyo guys, kung mayroon po kayong kandila, magsindi kayo ng kandila. Okay? Magsindi ka ng kandila. Kung walang kandila, and then mayroon kayong Chinese insenso, magsindi kayo ng Chinese insenso para sa ganon, pag kayo po'y nag-wish ay wala pong negative energy. Okay? Alisin muna natin yung mga negatibong enerhiya dyan. So, ito po ang ating Chinese incense. Hindi po familiar sa mga Chinese incense, guys. Ito po yun. So, guys, bumili po kayo ng maraming Chinese incense kasi pagpasok ng taon ng January, pagpasok ng taon, araw-araw kayo magpapausok ng Chinese incense sa loob ng isang buwan. Ito po guys, magdala po ito sa inyo ng swerteng tuloy-tuloy. Okay? 7 piraso po na Chinese incense, magsindi ka every morning pagising mo sa umaga sa loob po ng isang buwan.
sa buwan ng January. So ngayon po guys, pag once nakasindi na po kayo ng Chinese incense, ang gagawin po ninyo guys, ayan, dito po guys, ilapit mo ito sa iyong bibig and then ibulong mo po dito ang iyong pong wishes. So una po sa lahat guys, banggitin mo ang iyong pangalan ng 8 beses. Okay? Pagkatapos mo nabanggit ang iyong tunay na pangalan, yung pangalan mo, apelyido mo, at yung middle name, isama mo na din. So pagkatapos po guys, ang next po, ibulong mo na dito ang iyong pong wishes. Ang lahat ng mga kahilingan po, bulong mo dito na walang gamit na sana. Diretso po. For example, manalo ako sa lotto, manalo ako sa aking ticket, ganyan. Depende po sa inyo guys. Magkaroon ako ng promotion sa aking trabaho or dudumugin ng customer ang aking negosyo. Ayan. Pagkatapos guys, I claim it, I claim it. Kung ano po yung iyo pong wini-wish, I claim it po. Guys, pag nag-wish po kayo, kayo lamang po ang nakakaalam. Huwag po ninyong ipaalam sa iba hanggat hindi pa yan natupad. Okay po? So, pagkatapos nito guys, pagkatapos ninyong nag-wish, ang gagawin po dito, pausukan mo po ito ng Chinese incense. Okay? Pausukan lamang siya ng Chinese incense. And then pagkatapos nito, ilagay mo ito doon po sa iyong altar. And then pwede mo rin itong ilagay sa loob ng iyong kwarto. Kung kayo man po ay OFW, pwedeng sa loob ng iyong kwarto ilagay. Okay? So, ayan. Ito po, makakatulong po ito sa iyo na makuha mo ng mabilis ang iyong pong mga dream. Tuloy-tuloy po ang swerteng dulot nito. Ulitin ko po, positive mindset, hard work, and then prayer po. Walang imposible po sa iyong mga pangarap, matupad po yan. Unti-unti po yang ibigay sa iyo. Basta importante, nagtiwala ka at naniniwala ka. Guys, para magiging hindi ka masyadong pagod na pagod sa iyong mga dream. Kasi guys, minsan or madalas po, yung iba, grabe na yung trabaho nila, pero bakit ang sobrang hirap nila? Yung iba, parang easy-easy lang, pero bakit hindi sila gaano mahirap? Di ba po? So, may mga ganyan. Kaya, i-attract po natin ang swerte sa ating buhay, no? So, swerte-swerte lamang po. Ang swerte nasa iyong kamay lamang yan. Paniniwala at tiwala po sa iyong sarili at dasal ng taimtim sa ating mahal na Panginoon. Okay guys? So ayan, kung nagustuhan po ninyo ang ating pinag-usapang topic ngayon, huwag pong kalimutan like, i-share po, at subscribe ka na rin. Huwag mo kalimutan i-hit yung bell button para ma-notify ka sa next nating mga videos. Nga pala guys, pagkatapos nito guys, pagkatapos mo itong nagawa, itong Biyernes or Martes, before po matapos ang taon, palitan mo na ito. Okay? So, So, ito pong lahat ng pampaswerte natin guys, na ginawa natin sa taon ng 2024, iiwan na natin sa taon ng 2024. Gumawa po tayo ng panibagong pampaswerte pagpasok po ng 2025. Okay? So, ayan, lahat ng pampaswerte na nagawa mo, alisin mo na before mag 2025. Ayan lamang po guys. Maraming salamat po guys. Thank you, thank you, thank you. I love you all. Bye!